si Idol Diwata, Idol Diwata. <laughs> May lakad na naman si Idol Diwata. <laughs> si Idol. May lakad na naman si Idol. May lakad na, si na, si na naman siya. <laughs> eh, hindi, hindi po <laughs> <laughs> Sorry, <laughs> sorry Diwata. <laughs> sa <laughs> ito lang ilan taon na po siya? 40 40? Oh. <laughs> hindi video lang ako <laughs> okay. video ka po 40 oo thank ka diwata ano 60 may rockets ka na naman diwata oo <laughs> <laughs> So ayan guys, sa buhay na buhay ang parisan ni Diwata. Talagang pag ano, may libre kantahan na pala dito guys, yung mga mahilig kumanta diyan, libre kantahan dito kay Diwata. Ayan. Ayan. Si Diwata. Si Diwata, guys. Mabibigat <laughs> Gawa pa ng... Ang gawa pa na nakadilaw guys. so oh. maong bet from UK pala si Kuya, UK. I will send it to mommy. Dito ka pa. <laughs> Dito Oke, okay, so, sini, dewata Paris Dewata sini, oh. Pares sini, di sini, di Dewata.